Milyon-milyon ang nakarehistrong motorsiklo sa Pilipinas pero higit 70% ang hindi na nakapag-renew.
Angela, kaya naman planong umaksyon ng LTO para hindi na makabiyaya mga motor na paso ang rehistro. Para bigyan ng mukhang balita, Mobile Journal, King Sengco.
Mga paps na rider dyan, kumusta po ang inyong rehistro? Nako, update-update na bago pa yan maging sakit ng inyong ulo. Walang dudang ang motorsiklo na nga ang isa sa pinakamura, mabilis at madaling ariin na personal mode of transportation, mga paps. Sa katunayan, nasa 20 milyon ang nakarehistrong motorsiklo ngayon sa bansa. Nasa 4 na milyon dyan ang nabenta noong taong 2021 at 2022. Pero ang malungkot lang mga paps, aabot daw sa 71% ang hindi na nag-renew ng kanilang mga rehistro. Pero paliwanag ng Motorcycle Dealers Association of the Philippines, may mga factors naman daw kung bakit mataas ito.
Kasi marami rin kaming mga repossessed units ang mga dealer.
Pero ganun pa man, marami pa rin daw ang nasa ating mga kakalsadahan. Bagay na layong aksyonan ng Land Transportation Office. Kaya naman sa naging pagpupulong ng hepe ng Land Transportation Office na si Attorney Vigor Mendoza, kasama ang MDAP, tinukoy ang ilan sa mga posibleng solusyon para ma-identify ang mga motorsiklo na expired ang rehistro.
I was suggesting, ba't di ibalik ang sticker? Kasi that's the easiest way of checking.
Sa ngayon, tutulong daw ang pribadong sektor sa pangunguna ng MDAP para sa information dissemination sa mga dealership na kanilang kasapi sa buong bansa. Approved naman dito ang mga rider.
Yearly po ako nag-re-renew ng rehistro ko para walang problema pagdating sa mga checkpoint sa mga city na mga pinupuntahan ko.
Paalala rin ng MDAP sa iba pang mga rider at motorcycle owners.
Lahat yan ay responsibilidad mo ang magpa-renew ng iyong rehistro taon-taon.
Kaya naman mga paps, para iwas po sa sakit ng ulo, atin pong i-renew ang ating mga rehistro. At para iwas sa bala sa mga rides, huwag po nating kalimutan ang ating mga obligasyon sa dokumento ng ating mga sasakyan. Mobile Journal, King Sengco po, hatid ang muka ng balita.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa One PH. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.